Magandang araw! Isang napakagandang umaga na naman ang bumungad sa amin dito sa New Zealand. Ready ready na nga, papasok na mga anak sa school. Alas 8 na ng imedya. So 5 minutes drive lang pala yung school ng mga anak ko mula dito sa bahay namin. Sobrang dali lang ng buhay. At dahil nga free lunches sa school ng mga anak ko, wala akong nire-ready o pre-prepare na lunch. Diretso ko lang silang dinadrop off sa school. So ito yung maganda dito sa New Zealand. Mostly, public school is meron silang mga free lunches sa school. Pati na rin yung mga daycare. Pag drop off ko nga kay Silas, sobrang saya niya. Makakapaglaro na naman siya sa mga kaibigan niya. So bago talaga ako umalis, si Silas talaga dumudungaw sa bintana at nag-goodbye kiss sa akin. Pagdating ko nga sa bahay, ready ready na pala yung mais ko, harvest. Mature na pala at kakailangan na natin kuhanin. So tinanim ko nga pala yung mais noong November ata. Napakadali lang magtanim ng mais at ang dami talagang mga bunga. Pag summer dito sa New Zealand, sobrang mura ng mais kaya parang minsan ayaw ko nang magtanim mais kasi useless lang. Makakabili ka naman ng 50 cents isang cup. So parang ginagawa ko lang hobby at nakakabigbigay kasi ng saya sa akin kapag nakakapagtanim ako ng mga bagay-bagay. So binisita ko nga aking garden at ang dami ko na nga palang sili dito. Meron din akong napakaraming bunga ng kalamansi. So ayan, meron din ako ditong bell pepper. At sa kabilang garden naman is meron din akong mga sili at ang dami-dami kong mga apple din. Linisan nga pala namin ng kapatid ko yung mais. Hindi kasi ito magkakasya sa ref namin kapag ilalagay ko lahat. So nilalagay ko ito sa ref para naman hindi mabulok agad. So ito nga pala yung harvest namin, sweet corn. Pagkatapos ko ngang mag-garden ay napag-isipan ko naman gumawa ng dessert. Napanood ko sa YouTube at gustong gusto ko talagang gumawa ng tiramisu. Palagi ko yung naririnig, tiramisu, pero hindi ko talaga alam anong itsura. Unang-unang gagawin natin is isi-separate natin yung egg yolk sa egg white at ilalagay natin sa bowl. Maglalagay din tayo ng sugar at ilalagay natin dito sa nagkukulong pot na tubig para naman maluto yung egg yolk at gamit ang electric mixer, imimix lang natin hanggang sa maging vanilla custard na yung itsura. Meron nga pala ako ditong espresso na kape. Kakailanganin din natin ito. Gagamit din tayo ng biscotti. It's made from Italy daw. Ito yung biscuit na gagamitin natin sa paggagawa ng tiramisu. So i-file lang natin ito, line lang natin. Parang gumagawa ka lang ng mango float. So ito na nga pala yung winis natin kanina na egg yolk at saka sugar. Maglalagay lang tayo, mag-a-add tayo ng mascarpone. Ito nga pala ay made in New Zealand. At iwi-whisk lang natin ito gamit ang electric mixer. So hanggang sa maghalo-halo na lahat ng mga ingredients. Whisk lang natin ito for few minutes at after few minutes ay ayan na. Mag-a-add din tayo ng whipped cream. So ito nga pala yung whipped cream na nabibili din sa supermarket at ready ready na, hindi mo na kailangang i-whip. Squeeze mo lang yung bottle at ayan na, meron na siyang whipped cream.
Mix lang natin ito together with the mascarpone at saka yung ating egg yolk at sugar na mixture. Nag-add nga pala ako more kasi feeling ko kulang pa siya. Pagkatapos ay ilalagay na natin ito sa ating biscuit na nilagay kanina sa kape. Layer lang natin ito. At pagkatapos ay maglalagay na naman tayo ng another biscotti biscuit. So parang napakasimple lang gumawa ng tiramisu. Titingnan lang natin kung masarap itong dessert na ito. From Italy nga pala ang tiramisu. Famous iyan sa kanilang lugar. Lalagay nga pala natin ito sa fridge for few hours. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng cocoa powder gamit ang ating sifter. O diba, napakadali lang gumawa ng tiramisu.
What's this so yummy? I want to eat it. What's birthday?
No, I'm gonna
Rice cake.
What's a surprise? I thought we were going to eat it.
just sit in there.
Is it sponge?
Whoa.
Come down. We're gonna all together.
Can we guess? Is it sponge cake?
Just go down together.
Is it sponge? Is it sponge?
Here you go.
Filming all this? Are you filming all this?
Yes. Yeah! Ay, ay, do not poke it, please. Do not poke it. We're gonna slice it. Do not slice it. Wait.
I'm gonna eat that bubble.
Wait. We're gonna slice it.
It's like chocolate chip. It's just chocolate ice cream. Why does it taste like? Why does it taste like coffee?
Ay! <laughs> Okay, who wants to do it? Because Mommy's gonna video.
Why does it taste like coffee?
Do it, Dad. Mommy's gonna video. Huh?
Why does it taste like coffee?
What did it taste like coffee? It doesn't taste like coffee.
Why is it like that? I'm gonna eat it.
Huh?
It's coffee.
It's yummy.
It's coffee?
Yeah. I love it.
Just gotta try a little bit.
I love it.
Little bit only, just little bit.
Can I try Can I have one?
It's cocoa, it's not coffee, it's cocoa.
Can I have one? Can I have some?
What's wrong, Ayana?
I want one. Yay.
Huh? Do you like it?
Where's my spoon?
It's cream and Silas' favorite, the whipped cream. Do you like it?
Want some, Jade?
You have
Huh? Do you like it?
Hmm? No?
It's still... Do you like it, Dad?
Mm.
Is it tiramisu or no?
Mm.
Huh? I'm gonna make it wrong? Something's wrong.
No, it's just a bit grainy.
Like the cream. Mm. <laughs>
Unsa man to?
Huh?
Ito
Mm.
I want more.
paprika?
Ambot lang.
You want more?
Hala, Silas wants some more. Mm. Not too much because there's a coffee in that thing. It's like Graham, but it's like... Di ka nagmanggug bloat di ay?
Hindi ganahan ko mo pero
Got coffee.
Ini, it's like...
Yes.
Mm.
Ah, see, oh, isa mo oh, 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 tablespoon.
What the
Yeah. Did he even give you a...
rating in here? Hey, come back in here.
What's your rating?
Rate my mango float first. The tiramisu, come here. Come back in here, mommy. I want you to rate mommy's tiramisu.
What's that? Rating out of 10. What's your rating?
So, what's your rating?
What's your rating out of 10?
Five.
In here.
I want 5.
5. 5.
How about Yana? What's your rating? 10 out of
What's your
I'm
10 or...
rating?
Georgia.
Yeah, Georgia, come here. What's your rating?
I'm a 1.
A 1.
Coffee.
<laughs> One only for mommy.
Coffee.
Ariana! How about daddy?
3.
<laughs> Is it tiramisu like this? Or I think I did not the cream. Toast tomorrow so that you can use the <laughs> mustard. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!